In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Pagkatapos dakpin si Juan, si Jesus ay nagtungo sa Galilea at ipinangaral ang mabuting balita mula sa Diyos. Dumating na ang takdang panahon at malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa mabuting balita nito. Samantalang naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang magkapatid na Simon at Andres ay naghahagis ng lambat. Sila'y mangingisda. Sinabi ni Jesus, "Sumama kayo sa akin at kayo'y gagawin kong mamamalakaya ng tao." Pagdakay, iniwan nila ang kanilang lambat at sumunod sa kanya. Nagpatuloy siya ng paglakad at sa di kalayuan ay nakita niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa kanilang bangka at naghayuma ng mga lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Sumunod naman sa kanya. Iniwan nila ang bangka, ang kanilang ama, kasama ng mga taong bahagi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Hebreo at sa paggunita kay San Hilario, Obispo at Pantas ng Simbahan. Ang mabuting balita ay nag-aanyaya sa atin na kilalanin ang tawag ng Diyos sa ating buhay. Ang panawagan ni Jesus sa mga unang alagad, "Sumama kayo sa akin at kayo'y gagawin kong mamamalakaya ng tao," ay sumasalamin sa mismong ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin.
Ang maglingkod at magpalaganap ng mabuting balita. Ang tugon nina Simon, Andres, Santiago at Juan na agad nilang iniwan ang kanilang lambat at sumunod kay Jesus ay nagpapakita ng kanilang pagtitiwala at pananampalataya. Sa unang pagbasa sa Hebreo, makikita natin ang pahayag na ang Diyos na nangungusap sa mga propeta noong unang panahon ay nangusap na ngayon sa pamamagitan ng kanyang anak. Ipinapaalala nito na si Jesus ang katuparan ng plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon, mga frontliners tulad ng mga alagad, maraming mga taong bukas palad na tumugon sa tawag ng paglilingkod tulad ng mga doktor, nurse, guro at manggagawa. Iniwan nila ang kanilang personal na kaginhawaan upang maglingkod sa kanilang kapwa. Pangalawa, pagtugon sa krisis. Sa gitna ng mga kalamidad o sakuna, ang maraming volunteers at organization ay nagsisilbing mamamalakaya ng tao. Nagdadala ng pag-asa, tulong at kabutihan sa mga nangangailangan. Pangatlo, pagbabago ng buhay. Maraming kabataan ngayon ang muling tumutuklas ng kanilang pananampalataya at tumutugon sa tawag ng misyon sa pamamagitan ng pagsali sa mga community outreach program, magsama sa mga parish activities o pagtulong sa mga marginalized communities. Panglima, paggabay sa social media. Sa panahon ng fake news at disinformation, may mga taong nagpapahayag ng mabuting balita sa pamamagitan ng tamang impormasyon at pagpapalaganap ng mensahe ng pagmamahal at pag-asa sa online platforms.
Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyong patuloy na pagtawag sa amin upang maging bahagi ng iyong misyon. Bigyan mo kami ng tapang at pananampalataya tulad ng sa mga alagad na iniwan ang lahat upang sumunod sa iyo. Sa panahon ng mga pagsubok, gabayan mo ang aming mga puso na magtiwala sa iyong plano. Panginoon, ipinapanalangin namin ang buong sangkatauhan. Pagkalooban mo ng lakas ang mga nawawalan ng pag-asa. Gabayan mo ang mga lider ng simbahan at pamahalaan upang maglingkod ng may katapatan at katarungan. Pakaisahin mo ang bawat isa sa pagmamahal, kapayapaan at malasakit sa kapwa. San Hilario, Obispo at pantas ng simbahan, ipanalangin mo kami upang maging matapat sa pananampalataya at tapat na mga tagasunod ni Kristo. Ito ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus, na iyong anak at aming tagapagligtas. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyo ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!